Wala sa plano at biglaan na uwi sa Pinas. Bilang nasa abroad, normal na may pagkakataon na makakatanggap tayong balita na di mo inaasahan. Maganda man o pangit na balita mula sa pamilya sa Pinas. Dumating na balita sa amin ay talagang hindi maganda. Kaya di na kami nag-aksaya pa ng oras at nag-book agad ako ng flight pauwi ng Pinas. Buti na lang nga eh, kakatanggap ko pa lang ng tax return ko at medyo nakaipon na rin ako ng leave credits ko na pwede kong gamitin sa mga ganitong pagkakataon. Kaya kahit di ako magtrabaho ay makakatanggap pa rin ako ng sahod kahit papano na walang bawas. Kung napapansin nyo nga, mahigit isang linggo na rin akong di nakakapag-upload ng kahit ano dahil na rin sa biglaan at di inaasahan na pangyayari. Bilang isang international student dito sa Australia, ang ginawa ko lang ay nag-file lang ako sa school ko ng leave of absence para di makancel yung certificate of enrollment ko. Dahil kapag nakancel ang C O E ko, pati visa ko ay makakancel rin. Philippine Airlines pala yung nasakyan namin dahil bukod sa direct flight ay may kasama ng pagkain at thirty kilos na luggage kumpara sa Cebu Pacific na hindi pa kasama. Bale, ang binayaran ko sa ticket na round trip para sa dalawa ay one thousand eight hundred fifty-four Australian dollars na kung i-convert mo sa peso ay nagkakahalaga ng seventy-one thousand two hundred sixty-six pesos. Medyo may kamahalan na rin yung nabook ko na flight dahil nga biglaang uwi kaya medyo last minute na rin ako nakapag-book. Pero ganun talaga kung emergency naman ay di mo na yan iisipin. Ang importante ay makauwi lang ng Pinas dahil naghahabol nga kami ng oras at buti na lang wala pang walong oras ay lumapag na yung eroplano namin sa N A I A. Medyo nanibago lang ako sa temperature dito at talagang tumulo agad ang pawis ko sa sobrang init. Pero kahit papano ay smooth naman yung naging proseso namin palabas ng airport.
After more than one year, kabalik din sa Pilipinas.
After namin makalabas ng airport ay naisipan namin kumain muna sa Jollibee dahil bukod sa gutom na kami ay talagang namiss rin namin ang pagkain ni Jollibee.
At kulang na lang nga eh, orderin ko na lahat ng pagkain. Kaso nga lang, mahirap na yan ubusin. Kaya, nag-combo meals na lang ako na may extra rice pa. After more than one year, nakapagmukbang din ulit sa Jollibee. Pagkatapos kong imukbang yung mga in-order kong pagkain ni Javi, ay pumunta na agad kami sa bus terminal dito sa Cubao. Dahil kung mag-aeroplano pa kami pauwing Bicol ay kailangan pa namin mag-antay ng kinaumagahan. Dahil dalawang flight lang ang meron sa amin Manila to Naga kada araw. Kaya napagdesisyon na na lang namin na mag-bus na lang na kahit na ang biyahe ay almost nine hours. Sakto naman na alas singko ng umaga kami dumating sa Naga Bus Terminal, pero di pa dyan nagtatapos ang aming biyahe. Sasakay ulit kami ng bus na ang biyahe ay nasa isang oras din. At nung dumating na kami sa Tigaon ay sumakay kami ng tricycle papunta na sa bahay. Sobrang haba ng aming biyahe. Pero worth it naman dahil nakauwi kami nang walang anumang nangyari.
After twenty-four hours na biyahe, sa wakas, nakarating din kami dito sa Bicol. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Bye!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa